Ay, paborito ka ba? Kaya pala kahit Sabado may pasok ka. Mali ka na nga. Tama ka pa. Umuupo ka na nga. Napuri ka pa. Di naman ikaw gumawa. Napagod ka pa. Yung karton mong hinigaan, bakat sa muka. Halatang halata, puro pahinga ang nagawa. Kaya ka nga lang nabasa, dahil ang labi nagmantika. Kakain mo ng liempo at taba. Mimi.